So, yun guys, nagbihis muna ako kasi nga mamamalengke tayo, di ba? Kaya ito na nga, binigyan din niya ako ng allowance, di ba? Katapos ko lang galing sa kanya, sabi ko, uwi na ako. Pero sabi niya, sige mamalengke ka muna doon, pang budget mo ng 2 linggo kay isang buwan, di ba? Ganyan siya kabait, guys. So, ayun ang binigay niya sa akin. So, ayan, di ba? Tingnan niyo, magkano yan. Ichimang gosen yen. Yan, so ito lang. So, bili daw ako. Mamalengke daw ako. Nagganyan siya kabait, guys. Yung hapon na yan, talagang wala talaga akong masabi. Sobra. Kaya tara, samahan niyo ako dahil ipapakita ko sa inyo yung palengke na malapit dito na wala sa lugar namin. Every Sunday nga nandito ako, di ba? Kaya minsan pag nagbabike talaga ako, dito ako namamalengke, malapit sa kanya. So tara guys. So, ayun nga guys, nakabihis tayo, di ba? No? Kahit namamalengke dito sa Japan guys, kailangan mong nakabihis pa rin ng medyo maayos-ayos kasi nakakahiya, very, very fashion na sila dito sa Japan. Nakakahiyang lumabas nang hindi tayo medyo nakabihis. Ayan, palabas na nga ako guys. Siyempre, bago tayo lumabas, kailangan patayin natin yung switch. So, dito nga ako tumutuloy guys, every Saturday night minsan, tapos every Sunday. Every Sunday talaga dito yun. Minsan dito talaga ako natutulog. So, ayan na. So, ayan na ang ating places. Ayan. Osaka rin to guys, pero medyo malayo-layo dun sa tinutuluyan ko, sa apartment na tinitirhan ko. So, ayan, elevator. So, going tayo sa 6th floor na to guys. Ayan na. 6th floor, second floor. First floor. Diba, ayan. Yan yung ano na elevator niya. Ako rin pala naglagay ng mga sticker na yan guys, no? So, yan minsan ginagawa ko, nagpapatulong ko siya sa mga ganyan. Siyempre, tumutulungan ko rin siya kasi yun nga, medyo malaki na yung utang na loob natin sa kanya. So, yan. So, ang ganda nga ng iPhone na to kahit sa camera. Ma-amaze din ako dito sa iPhone na to. Napakaganda. Ano pa siya? Let's go. Let's go, let's go. Ang ganda. Kumagawa Nagano pala to guys. Kumagawa Nagano. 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 Place. Ano mga alahas din dyan. Okay. Nasaan? So, ayan, mamalengke tayo. Ang ganda nga talaga ng camera ng iPhone. Yan nga talaga guys yung mga palengke dyan sa Japan. So dito ko nga binili yung bulaklak na binigay ko kay mama. Ganyan din siya. Nice. Hindi na lang natin itong mabilisan. So, dito nga ako bumibili ng aking mga kailangan. Dito sa napakamura. Tingnan mo yung saging na yun, 98 yen lang. Mas mura dito kaysa doon. 98 yen lang to guys. Pwede na. Bili tayo ng dalawa. Dalawa 98 yen. Mga sibuyas. 150. Tapos itong pipino, 78 yen lang. Tatlo na siya.
Ano yung mga price ng palengke dito. Nakakatuwa nga dito guys. Hindi ka pwede bumili ng tingi-tingi. Talagang nakaganyan na siya. Itong talong 108. Yan. Ibang-iba nga to sa Pilipinas. Sobrang iba. Ay, ano itong apple? Apple 138. Ito mais guys. Mais 180 isa. Kuha tayo ng dalawa. Ito ng mais. Ito mas maganda to, 108. Kuha tayo. Ito na lang to. Balik natin ito doon. Kasi 108. Ganun nga yung palengke dito. Tingnan mo yung avocado guys, 128. 128. Ito kiwi 98 lang. Itong peanut 389. Yan. So, ito parang gusto ko yun. Yan. Ganyan yung palengke dito. So, nung malapit sa amin, walang ganito guys. Kaya pag pumunta ako dito sa lugar ni Hapon, dito talaga ako namimili ng mga ganito. So, gusto ko itong ito, bawang 98 lang. Diba? Bawang 98. Itong luya, 98 yen. Diba? Ang mamahal guys, diba? Ang mamahal talaga. Iba yung cost of living dito sa Japan. Hindi ka pwedeng bumili ng tigli 5 piso lang. So, okay. So, tingnan mo to. Tingnan mo to, ang laki ng ano. Yung may radish, 108. Yun lang guys, yun lang nabili natin. Okay na to. Kasi yung iba na kailangan ko, doon ko na bibilhin malapit sa amin. Kasi medyo malayo, mabigat. Pag mababike, kasi nakabike lang ako. Ano, sobrang sobrang layo. So, itong apple, di ba? 138 lang. Bili ako nito ng dalawa siguro. Kasi, one. Pwede na yan. Tingnan mo yung pakwan ngayon guys, 2,580 yen. Ano siya kamahal. So, okay, magbabayad na tayo guys. So, yan yung pinamili ko. Yes. Tukoro ito desu. Hai. Ayan guys, tingnan mo magkano yung ibabayad ko. Diba?
1305円。
So, ay, 2000 desu.
2000 円です。
Ay. So, 2000 yen yung nabili ko guys.
590 ございます。
Ay, arigatou gozaimasu. So, ano nga dito guys, ikaw magbabalot yung pinamili mo. Ayan, babalutin na.
Ayan nga guys, sariling balot. Ikaw magbabalot ng binili mo. Ganyan dito sa Japan. So yan guys, nakabili na tayo ng
So, napakalawak nga talaga ng palengke na to guys. Tignan nyo mabuti. Mula dyan, papunta rin doon. Yan, napakalawak siya. So, kung saan-saan ako napupunta, di ba? Kasi madogala nga tayo, kaya mahilig tayo sa gala. Medyo malayo pa yung bibilhan. Kasi doon sa unahan, medyo mahal yung mga isda. Pero dito banda, medyo mura kasi medyo malayo siya. Yung parang hindi siya matao, kaya baka ganun yung, baka mura yung renta nila ng store. Kaya mas mura yung paninda nila. Kadulo. Kaya minsan mahirap hanapin, pero mura talaga yung isda niya dito.
Ayun, ayun, nakita ko bukas pala. Kasi medyo kilala na ako dito. Kasi <laughs> nagbabike nga ako siguro sa isang buwan is dalawang beses, dalawang linggo. Sa isang buwan, dalawang beses ako nagbabike papunta dito. Every Sunday, bali dalawang Sunday nga yun. Ayun nga guys, yung tindahan na yun. So, ipapark ko muna nga yung bike dito. Baka dito pwede na. Hindi naman mawawala yung guys. Iniwan ko muna yung bike ko tapos pupuntahan natin. Ayun, pwede ka rin tumaya ng lotto dito. Yan yung lotto sa Japan. Oh, parang wala siyang isda. Kasi nung nakaraan nakabili ako dito, sobrang mura lang ng isda. Ay. します。うん。そうそう。この前買ったな、ここ。500円、あれな、今日ない。あ、そう、覚えてる。あ、覚えてない。前買った、3つな。
あ、3つ。
はい。覚えてる。カツオ、そうそうそう、今日ない。そう、そう。そうか。
ない
な、あ、何？はい、違います。フィリピン人です。
はい、違う違う違う、はい、はい。
あ、魚、カツオ、カツオ。あ、何？はい。はい、そうそう、この大きい。550円かな？あ、40円、そうそうそうそう。そう、あ、もうないわ。
ないわ。
そう。ありがとうございました。
ありがとう。
はい。そう。So, wala pala silang isda ngayon, guys. So, dito na lang ang video natin. お疲れ様でした。ありがとうございました。Bye bye. じゃあね。Nga pala guys, subscribe na kayo sa ating channel and siyempre like and share nyo na din. Arigato. Bye bye. Arigato. Bye bye. じゃあね。Bye bye. Bye bye. Bye bye.